Ah, buhan na sila oh. <laughs> Ala, hindi tayo nakapunta ng bayan mga kaamigos, kaya dito tayo. Ala. <laughs> Oh, itong kagandahan dito. Yung malayo yung lamig ang panahon ngayon. Papaya na lang ang kulang, malunggay. Tsaka malunggay. Mm, you know, mm. Papaya na lang. Tsaka malunggay. Walang problema, malunggay. Yung sa babuyan, huwag nang abunuhan yon. Mataba na. Mix tayo ng abuno mga kaamigos. Abuno time na na tayo. Abuno time. Lipad na tayo mga kaamigos. Oh. Ready to fly na. Yan. Tayo mag-i-spray. Spray tayo ng mga damo mga kaamigos dyan. Andun si Bianan nag-aabuno. Ako naman ay i-sprayhan ko yung mga damo. Gawa ng madamo na mga kaamigos. Ayan. Oh.
Wow. Ayan na yung hinuli natin kanina.
Mangtan nga undang no ada mabati ah.
Ayan. Ay, sus. Ayan. Haluan ng bagbagkong. Bagbagkong. Kunti yung sabaw.